Ngayon po ay pumasok na po tayo sa panahon ng Kuwaresma sa pangunguna po ng Miyerkules ng Abo o yung Miyerkules de Ceniza o ang tinatawag natin pong Ash Wednesday. At pag sinabi natin Kuwaresma, ito ay patungo saan? Sa mga mahal na araw. Kapag ika'y magbibigay, lihim mo na lamang pong ibibigay. Alalahanin mo na ang Diyos ang nakatingin sa atin. Ang Diyos ang nakatingin sa iyong ginagawa. Hayaan mo na ang Diyos ang gumanti sa iyong kabutihang loob. Kapag kayo'y nagdarasal, sabihin mo lamang sa ating Panginoong Diyos, "Ako po ay isang makasalanan. Ako po ay nagsisisi sa aking mga pagkukulang." Sino ba ang inyong tinatawag? Ang Diyos. Kanino iniaalay inyong panalangin? Sa ating Panginoong Diyos. Ipinaparating niyo sa Kanya. Bakit mo naman ipagsisigawan pa? Ngayon pong Miyerkules ng Abo. Kapag tayo naglilimos, ang Diyos na ang bahala. Kapag tayo nagdarasal, hayaan niyo nang ang Diyos ang nakakarinig dahil ang Diyos naman ang inyong pinakikinggan. Kapag po tayo nag-aayuno, hayaan niyo nang ang Diyos ang magdikta sa inyo kung ano ang inyong gagawin.